Aries, kung may biglaang pangyayari o isang bagay na nagdulot ng kasiyahan sa iyong isipan, maaaring ito ang palatandaan na gamitin bilang batayan sa pagpili ng iyong numero sa LOTTO. Ang mga numerong mula sa paborito mong petsa o okasyon ay maaaring magdala ng swerte. Para sa LOTTO, 2 digits, number 12, at number 10. 3 digits, number 8, number 19 at number 25. Anim na numero, number 5, number 14, number 22, number 33, number 40 at number 47. Taurus. Ang mga numerong madalas mong makita sa resibo, plaka ng sasakyan, o sa iyong panaginip ay maaaring may dalang pahiwatig mula sa kalikasan. Paghaluin ang mga ito upang makabuo ng maswerteng kombinasyon sa LOTTO. Para sa LOTTO, 2 digits, number 24, at number 11. 3 digits, number 4, number 1 at number 5. Anim na numero, number 4, number 17, number 29, number 6, number 20 at number 33. Gemini, ang iyong panaginip, lalo na kung ito ay kakaiba o may kahulugan, ay maaaring nagdadala ng mahiwagang numero. Isama rin ang mga petsa ng kaarawan ng iyong mahal sa buhay upang makabuo ng isang malakas na kombinasyon sa LOTTO. Para sa LOTTO, 2 digits, number 7, at number 21. 3 digits, number 3, number 14 at number 27. Anim na numero, number 6, number 18, number 25, number 31, number 39 at number 3. Cancer, maging mapanuri sa mga numerong naririnig sa paligid at sa mga biglaang lumilitaw sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang numero na hindi mo inaasahan ay maaaring maging susi sa iyong swerte sa LOTTO. Para sa LOTTO, 2 digits, number 15, at number 8. 3 digits, number 9, number 13 at number 21. Anim na numero, number 2, number 16, number 24, number 30, number 37 at number 42. Leo, kung may numero na paulit-ulit mong naririnig mula sa iba o biglang lumilitaw sa iyong paligid, maaaring ito ang gabay ng kalikasan.
Gamitin ito sa iyong LOTTO ticket. Para sa LOTTO, 2 digits, number 5, at number 18. 3 digits, number 10, number 23 at number 31. Anim na numero, number 3, number 12, number 27, number 36, number 41 at number 18. Virgo, kung may numero kang madalas makita ngunit iniiwasan mo, baka ito ang swerte mong hindi mo napapansin. Minsan, ang mga bagay na hindi natin pinapansin ay siyang nagdadala ng biyaya. Para sa LOTTO, 2 digits, number 9, at number 23. 3 digits, number 7, number 15 at number 33. Anim na numero, number 1, number 20, number 28, number 32, number 38 at number 25. Libra, huwag mag-atubiling humingi ng numero mula sa iyong pamilya o malalapit na kaibigan. Ang mga numerong kanilang iminumungkahi ay maaaring magdala ng swerte sa iyong LOTTO bets. Para sa LOTTO, 2 digits, number 11, at number 20. 3 digits, number 4, number 16 at number 29. Anim na numero, number 2, number 9, number 25, number 34, number 39 at number 11. Scorpio, gumawa ng sariling lucky pick at pagsamahin ang numerong palagi mong tinatayaan. Ang pagsunod sa iyong kutob at ang pagbuo ng sariling kombinasyon ay maaaring magdala ng panalo. Para sa LOTTO, 2 digits, number 14, at number 17. 3 digits, number 6, number 21 at number 30. Anim na numero, number 5, number 10, number 19, number 33, number 42 at number 14. Sagittarius, huwag balewalain ang mga numerong lumilitaw sa iyong paligid, sa kalendaryo, telepono o kahit sa iyong panaginip. Itala ang mga ito at gamitin sa LOTTO. Para sa LOTTO, 2 digits, number 3, at number 17. 3 digits, number 11, number 25 at number 35. Anim na numero, number 4, number 18, number 26, number 31, number 40 at number 6. Capricorn, ang swerte ay madalas nagmumula sa mga numerong may sentimental na halaga.
Ang petsa ng kaarawan, anibersaryo o numerong madalas mong makita ay maaaring maging susi sa iyong panalo. Para sa LOTTO, 2 digits, number 6, at number 19. 3 digits, number 8, number 24 at number 32. Anim na numero, number 3, number 15, number 27, number 30, number 37 at number 4. Aquarius. Ang alaala ng isang taong mahalaga sa iyo, dating minamahal o kasalukuyang inspirasyon, ay maaaring magbigay ng gabay sa pagpili ng numero sa LOTTO. Para sa LOTTO, 2 digits, number 13, at number 21. 3 digits, number 5, number 18 at number 29. Anim na numero, number 7, number 16, number 23, number 35, number 41 at number 11. Pisces, kung hindi ka makabuo ng isang kombinasyon, subukan ang lucky pick. Minsan, ang hindi inaasahang mga numero ay siyang nagdadala ng pinakamalaking swerte. Para sa LOTTO, 2 digits, number 8, at number 5. 3 digits, number 12, number 20 at number 31. Anim na numero, number 2, number 14, number 28, number 36, number 43 at number 49.